Yes, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Hello guys! Good morning! For today's video, maglalagay kami ng ipot sa mga pakwan. Ito yung pakwan namin. Medyo naapektuhan to nung naghangin. Kaya hindi sila masyadong di maayos. Kaya naglalagay kami ng ipot. Ayan, magpapatrabaho kami sa mga tao. Papakita ko sa inyo yung process ng paglalagay namin ng ipot. Ito nga pala yung mga ipot na ilalagay namin dun sa pakwan. Yung ipot kasi nagtataglay ito ng nitrogen, phosphorus, saka potassium. Maganda sa halaman. Nakakapagparami ng bulaklak. Tapos, nakakapagpatamis din to ng bunga para sa amin. Natry maraming beses na kasi kami naglalagay nito at base sa aming obserbasyon, tumatamis yung aming mga pakwan compare dun sa iba naming natitikman. Maliban sa sagana kasi yung lupa dito, maganda basal. Ayan. Yan yung mga pakwan namin. Ito yung mga ipot. Marami nang nailagay. Oh. 16 peraso ito. 60 pieces. 60 sacks. Ayan, konti na lang yung natitira. Nalagyan na dito lahat. Ayan. Lagyan na namin yan. Ayun. Ayan, bubuhatin na nila yung ipot. Pinag-uusungan nila. Ang hirap kasi pag pinapasan, mangangamoy ipot sila kaya nag-uusong lang. Itong pakwan namin ay 1 month. 1 month, nilalagyan na namin ng ipot. Yan yung ano, mga butas sa pagitan ng pakwan. Ayan. Ito yung pakwan. Ito, namatay yung isa. Oh. Ayan. Ang tansya ng butas nito ay nasa 5 inches yung lalim. Tapos yung lawak. Ito, pag isa lang yung tanim, ito patay. Yan, maliit lang yung butas. 5 inches. Yan. Ito, isang buwan. Isang buwan, kuya, yung pakwan nagapang na?
Ah?
Isang buwan yung pakwan nagapang na? Yan. Isang buwan yung pakwan nagapang. Ayan, nagapang na. Ayan.
Dito kasi medyo maliliit pa yung pakwan, kaya dalawa yung ginagawa niyang butas. Ayan o, pagkabila. Kasi yan yung medyo mahina naming pakwan. Naapektuhan niya nung naglakas yung hangin eh. Sakto, naglilipat kami nun ng punla. Kaya yan, medyo maliliit pa. Kaya dahil pag medyo maliliit pa yung ugat niya, hindi pa masyadong gumagapang.
Parang galit na ito, no?
Kaya kahit medyo malapit yung paghuhukay ng ano.
Hindi kaya
Diyan yung paglalagyan ng ipot. Diyan sa gilid, diyan lalagay yung ipot. Kaya diyan siya naghuhukay. Maliliit pa yung pakwan niyan. Ganito yung technique nung paglalagay ng ipot namin. Sinasalin muna siya sa isang sako. Tapos ganyan, unti-unting binubuhos para hindi mabigat compare dun sa isang sako mismo yung kanilang daladala paglalagay. Mabigat. Hindi na namin yung sinasaldok-saldok pa. Tinataka-taka. Ganyan na lang, tinatansya. Tansyameter ang tawag namin. Ayan, binubuhos-buhos lang siya ng paunti-unti dun sa mga balon. Tapos pag medyo sumobra, ayun, binabawasan. Yan, unti-unti lang yan nilalagay dun. Ang sukat nun ay yung kung gaano kalaki yung butas na ginawa. Diyan kasi medyo maliit pa yung mga pakwan, kaya yung sukat ng kanilang mga butas nakadepende dun sa pakwan. Medyo maliliit pa yung pakwan kaya dalawang butas yan eh. Malapit dun sa may puno. Yan. Kasi yung ugat niyan hindi pa masyadong gumagapang at maliliit pa. Maiksi pa yung mga ugat. Pwede pang magbungkal dun sa mga gilid-gilid. Kasi pag medyo mahaba na, katulad nung kanina, malago na yun. Mahaba na rin yung naabot ng ugat. Mahirap nang magbungkal ng medyo malapit, masasaktan na. Sa ganyang paraan, napapabilis yung paglalagay. Hindi ka malulugi sa mga tauhan sa arawan.
Compare dun sa sasaldok-saldokin mo pa yan. Ayan, oh. Bubus-bus mo lang ng konti-konti dun sa mga butas-butas. Tapos yan,
Hmm?
hindi pa yan tatabunan. One day, ang tawag namin ay pinapasingaw muna. Pasingaw. Tapos, kinabukasan, lalagyan pa yan ng pinagmix na 14-14 sa urea. Isang dakot bawat butas. Lalagyan niya bawat isa. Saka lalagyan na ng lupa, tabon.
Inaakit ko si Baloy dito ng ipot.
Kinabukasan na yon.
Dapat imatripok ko lang naman ng pala.
Ngayon, pasisingawan niya ng magdamag.
Lang din daan.
Yan. Konti-konti lang. O, diba? Tapos agad ng isang linya. Ito yung pinagmix na urea saka 14-14. Ito yung ilalagay dun sa ibabaw ng ipot. Ayan, sa gilid lang nila nilalagay yung taba. Isa dito, isa dito. Yan, sa gilid-gilid lang. <clears throat> Saka lalagyan ng tabon. Tatabunan. Pagkalagay niya. Ang sukat niyan ay isang dakot lang. Isang dakot dito, tapos isang dakot dito. Yan, pag nalagyan na ng pataba, nilalagyan na ng tabon. Lalagyan na ng lupa sa ibabaw. Yan, lalagyan na ng ano. Tapos aapakan ng konti para madasig. Ganyan na yung itsura kapag natabunan na. Oh. Yan, naapakan. Meron na yang sa loob ipot. Nasa ibabaw yung pataba. Mga after 1 week, yan. Kita mo na yung mga pakwan na yan, matataba na yan agad. Maganda na itsura niyan. Gagapang na. Yung iba nagagapang na may bulaklak na eh. Pakita ko sa inyo yung meron ng bulaklak.
Wap, wap, wap. Wap.
Dito banda, magaganda dito eh.
It's a fire,
Oh, maingay yung bata eh, oh.
wap, wap, wap.
Ito oh. Ayan, nagagapang na.
Wap, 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 wap.
Ayan, ayan, ganyan na oh.
Wap, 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 wap.
Gagapang na oh. Mag-i-spray na kami dyan ng sa damo.
Ay, madamo na eh. Lalagyan niya, i-spray ng pandamo. Dapat maayos ito. Ay, meron ng bulaklak. Nahangin, no? Tama yung itsura pag hinahangin. After 1 week, matapos na lagyan ng ipot dito sa tigkabilang gilid, boom! Ganyan na yan. Ganyan na yung itsura. Ang bilis, no? Ayan, magaganda na agad. Ayan, gagapang na. Ang dami ng bulaklak. Yung iba may buko na. Yan, maganda na. Yan, ginagamasan namin yan.
Yun lamang guys. And salamat sa panonood. Until next vlog. Bye!